Ay, napapanood ko naman kayo, linaw-linaw. Oh, Eugene.
Aba, very good.
Kita-kita ko yung nunal.
Pati,
Oo nga.
<laughs>
pati ba yung mga blemishes namin sa mukha nakikita?
Kita ang mga guhit-guhit.
Inki, ano, dapat dyan ako nakapwesto, Jonas. Dyan ako pupwesto next time, ha?
Dito, dito.
Oo, kasi hindi kita. Ito kay, ano, kay Eugene, kita yung nunal. Ako yung makikita sa akin, pekas, hindi nunal.
Correct.
Ano lang to eh, Piolo or uh, Richard. <laughs>
Charing! O Lito Lapid. O Lito Lapid.
Ayan, oo, kamukha niya, kamukha niya si Lito Lapid.
Diba? Oo.
Naku.
<laughs>
Tita Lou, ang boses mo obvious na meron kang sakit.
Kabalin.
Uh, and I'm sure namimiss ka ng mga ng mga listeners mo and <laughs> hindi ah,
Plastic. <laughs>
Totoo yun, sa Facebook eh, obvious eh.
eto, pumapasok yung mga messages nila, especially yung mga friends natin from Taiwan.
Taiwan.
Talagang nagsasabi silang they're missing you so much.
Talaga, charing.
Oh. And yung boses mo.
Yan, sina Ellen, sina Pearly,
Ah, oo nga.
Oo.
ang dami-dami nila,
Yan, di ba?
Sawa na ako sa mga pangalan na yan eh.
Edward, oh, Michelle.
<laughs> Joke!
Oo, pero at least these people are continuously, you know, supporting us.
<laughs> Of course, oo. Joke lang yon.
And the rest of the group talaga.
Oo naman.
And we do appreciate them.
Oo, minsan ka lang makahanap ng ganyan, di ba?
Ay, opo, opo.
Oo, mga ano ito, valued uh, friends to.
Sangang dikit. Oo, oo, okay.
Correct, correct. Di ba?
Anyway, mamaya po ay meron tayong mga balitang balitang Pilipinas. Wala masyadong matitinding balitang lumabas ngayon, di ba?
Aha. Correct, correct, Tita Lou.
Ang headline nga kanina ng isang new T V network ay yung batang na ipit sa escalator sa S M.
Mm-mm.
Eh, oo nga, napakaliit, ano, di ba?
Headline na yung Tita Lou, ah.
Very light.
Dati hindi na pinapansin yan. Tsaka yung tatlong thirty-two dogs na uh, nasa G E P kasi dapat kakarnihin na yan, asusena na yan papuntang north.
Mm-hmm. Mm.
<laughs>
Eh dito kasi sa Pilipinas, parang at least ha, nagiging ano na rin sila ngayon, mabait sa aso. Di ba mga Amerikano mababait sa aso?
Correct, correct.
Oo.
Sa Pilipinas, kinakain yung aso, di ba?
Opo, Tita.
Lalo na mga Kapampangan.
Mm-mm. Yes, yes.
<laughs>
Pero ngayon, bawal na yata yan.
Hindi, bawal naman yan noon pa eh.
Mm-mm.
Hindi lang pinapansin yung law.
Oo nga. Oo nga.
Actually, Tita Lou, um, it's more than yung pagiging maltreatment sa aso, pero hindi talaga maganda sa katawan ng tao yung pagkain ng aso.
Yung meat, dog meat.
Kasi yung dog meat, pagkakatay mo, after a while, kinakapitan na siya ng bacteria na magdudwell talaga sa katawan mo.
Oo. Yes, ang sabi nga, kahit gaano katagal mo siya pakuluan, may nabubuhay pa rin siya na ano.
Hindi, yes, that easy.
Talaga.
Yeah.
Oo.
Hindi ko alam yan, ah.
Meron, meron na.
Pero, ay, opo, masarap.
Nakatikim ka na ng aso? Katabi ako si Eugene, nakatikim na talaga, no?
<laughs>
Oo, nakakain ako niya.
Ikaw, yo, Jonas.
Ako nakakain ako pag na, pag mayroong inuman sa bahay, nakikipulutan ako, <laughs> basta kilawing aso. <laughs>
Actually, nakatikim ako rin. Hindi ko alam na aso yon.
Ah, pero masarap po, Tita Lou, di ba?
Oo, oh, hindi ko naman, parang ano lang eh, ordinary meat lang sa akin.
Correct, parang ordinary meat lang. Tama.
Oo, oh, wala siya masyadong fats.
Medyo dark, dark.
Pero hindi ko alam, sabi ko kuneho. Hindi ko kumakain ng kuneho eh.
<laughs>
Nung kinain ko na, tsaka lang Sa Pampanga yun eh. Alam mo na sa Pampanga. Pero ngayon, napansin ko, wala na, napunta sa aso, usapan, ano?
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Anyway, yun pa yung mga balita natin. Walang masyadong nagbabagang balita sa Pilipinas. Yun nga lang yung starting July, yung hindi lahat ah, lahat ng yung mga bus drivers, may monthly salary na.
Yes, at meron na silang thirteen-month pay.
<laughs> Maganda yun.
Oo.
Maganda yun. Advantage sa kanila yun.
Mm.
O, ayaw nila. Actually, nakakausap ko yung mga bus drivers na kumakain sa karinderya namin.
Well, ganun ba?
Ayaw nila. Kasi mas malakas kasi silang kumita kung
On a daily basis percentage.
yung percentage kasi,
Mm, yung ratratan sa
Yeah.
oo, wala naman sila pakialam kung may nasasagasaan o may mga
Ah,
Correct.
aksidente. Mas malaki kasi kikitain nila doon.
Actually, Tita Lou, I think ang in- ina-avoid din ng, ng pamahalaan o ng government, kaya bi- talagang ginawa nilang mandatory yan para hindi sila maging barumbado sa kalsada na
yes.
Oo nga.
naghahabol.
Mga causes ng aksidente kasi yan eh. Hindi man tao ang mabundol, kapwa sasakyan, ganun.
Mm, at traffic. Correct, correct.
Oo. O yan, na-updated ng mga tao, ang mga O F W sa Taiwan.
O, kaya po.
Yan lang, oo,
Ah.
<laughs> Correct.
yan lang ang mga balitang babasahin mamaya. At uh, ang good news, eh, mas marami daw kailangang workers, O F W sa Australia and Canada.
Yes, yes.
May balita dyan tungkol sa
Yeah.
Mm-mm.
ang P O E A, no, next, lalo na sa Middle East next, uh, this year, this year, sabi ni
Yes, yes.
Mm-mm.
Hans Cacdac ng P O E A. So, balikan namin kayo pagkatapos yung makausap si Pamela Anderson.
Yes, <laughs> Pamela
Okay.
Sige na natin.
Anderson.
Oo, maraming salamat nga pala sa ating mga sponsors. Siyempre, ang O W A, S S S, PhilHealth, at ang E C C.
PhilHealth and E C C.
Yes.
Okay, balikan ko kayo.
Okay, salamat Tita Lou.
Okay, manood ako.
Ay,
Medyo may problema pa yata sa line si Pamela, so hindi pa nagko-connect.
Ay, gano'n. O, sige, mag-commercial muna tayo.
Uh,
Ang gwapo mo, Eugene, ah.
oh.
wow! Thanks for the compliment.
Charing. Joke.
<laughs> Naku,
<laughs>
<laughs> Sabay nag-joke eh, no?
naging joke pa.
Yun.
Sige.
Okay, commercial muna po tayo. Magbabalik tayo. Okay, yan. Tita Lou, maraming maraming salamat. Commercial Commercial muna po tayo.
Ang oras ay nine fifty-two.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Di kayo bibiguin.
At syempre, ang O W A po, re- at sinasabi sa atin, regis- register now as an overseas Filipino voters for the upcoming twenty thirteen elections. Go to the nearest embassy, consulate, or MECO till October twenty twelve. Your vote is our future. Call O W A eight three three, six nine nine two or eight nine one seven six zero one for more details. To all O F Ws who are planning to vote as an absentee voter, exercise your right to vote. Reg-, reg-, to vote. Yon, registration ends October this year.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado, programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Yan, sinasabi po ng E C C, nagsasagawa po ng in-house seminar ang Employees Compensation Commission para sa mga employees, administrative officers, human resources officers, safety officers, labor presidents, at kanilang kinatawan at, um, rank and file employees. E C C in-house seminar is designed to increase public awareness of the E C C's program and services. Nagsasagawa sila ng in-house seminar last June nineteen sa E C C Multipurpose Hall sa Makati City. The E C C in-house seminar delved on three components, namely prevention, compensation, rehabilitation service. Para sa mga interesado, please call E C C eight nine nine, four two five one, local two two eight or two two nine. Yan, Eugene.
Yes, uh, okay. Uh, tuloy lang natin. Meron ba tayong mga ilang uh, mga posts and comment dito sa ating uh, topic for today? Sabi ni Mary Lou Zuahe, ako po iniisip ko bago matulog kung kailan darating ang lalaki sa buhay ko. <laughs> Haha, joke lang po. Musta, uh, ayan, kinakamusta niya si Ma'am Lou, si Ate Lou. Well, nasanay na rin po kasi mas mahirap kung nasa Pinas, walang word, nandyan naman. Anyway, buti na lang daw po may Facebook at naaaliw sila.
Yan, alam mo totoo yun, Eugene, ang, ang Facebook, ah, malaking factor na nagkuha nyo.
Malaking naging factor, ano?
Kasi hindi lang natin nakikita yung mga kwentuhan, yung update, pero nakikita natin yung mga mukha ng mga mahal natin sa buhay, ano nangyayari sa nila, tumataba ba sila?
Oo.
And somehow, nakukuha nito yung mga time na wala tayong ginagawa, di ba? Unlike katulad dati talaga na talagang kawawa ang mga O F Ws, naghihintay ng telegrama.
Mm.
<laughs>
Oo, kung meron man sila yung mga naka-file na binabalik-balikan sa ten, twenty times, one hundred times na nabasa, no?
Binabalik-balikan, di ba? Correct.
Pero sa Facebook laging bago.
Correct. Tsaka hindi lang yun, kasi pati yung mga classmates, mga dating office mates, nagiging updated sila.
Oo.
Hindi lang yung immediate family lang nila, di ba?
Mm, mm.
Yeah, tamang-tama yun. Ano pa, Eugene?
Well, galing naman kay uh, Edward Celeste. Actually, hindi naman ganun kahirap ang pakiramdam. Basta sanay na tayo na mapalayo sa kanila. Ang medyo nakakalungkot lang po ay hindi kasama ang iyong minamahal. Yan, medyo may iyak uh, note siya doon.
May huhu ba ba siya? <laughs>
May computer naman po na mapaglilibangan dahil pwedeng gawin sa computer, may chat, laro, movies, et cetera.
Mm-hmm.
Samantalang nung araw talagang wala, di ba?
Correct, correct.
Ang hirap magkaroon ng uh, access sa mga ganito, pero ngayon easy access na everywhere.
Oo. Pero to sa Edward, alam ko meron tong mahal sa buhay eh. <laughs> Nakikita ko sa Facebook, Edward. Di ba? So, yun. Siguro, more than the, the love that um, <laughs> he's enjoying, yung kanyang family din talagang hinahanap niya, di ba?
Mm-hmm.
Pero totoo yun. Like, sa, sa ganda ng, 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 ng mga computers ngayon, pati yung kanilang uh, mga news dito, mga teleserye na papanood na rin.
Oo, may mga uploaded na ano yan, na mga archives. Galing din kay Angel Heart. Sabi niya, ako naman na uh, noong una ko dito, halos araw at gabi, iyak ang iyak ko kasi it's my first time. Tapos, ang um, dito wala kasi akong communication sa kapatid ko nandito at sa family ko sa loob ng isang buwan. Kasi wala pa akong SIM card ng Taiwan at nagkaroon pa ng ulcer dahil nanibago sa pagkain at nang magkaroon na ng SIM card, et cetera. Yan, dumami na yung kanyang access sa nakakausap niya sa mga mga kakilala, kamag-anak.
Mm-mm.
Ayun, nakabili na rin siya ng cell noon at may Facebook pa, may siguro nakabili na rin ng laptop to at nakaka nakaka-communicate na ng maayos, so hindi na siya naiinip.
Correct. Naka-access na siya. Ayan.
Ang dami pa po, so uh, I should say sorry dun sa mga iba na hindi mababasa dahil ang haba mo, ang haba-haba na po ng thread.
Ayan, si Mar- Marlene de la Cruz.
Pero
Yan. Like, ano sabi ni Marlene?
ayan, sige, basahin natin yung kay Marlene de la Cruz. Okay, nung una po talagang homesick naramdaman ko dahil wala pa pong uh, C P noon, through letter pa noon. Kaya talagang pagsapit ng gabi, di ko po mapigilan ang pag-iyak dahil maliit pa po ang aking mga anak nang iniwan ko at napapunta po ako dito sa Taiwan. Sa ngayon po, ako na, okay na dahil may C P na at may laptop na rin, kaya po di na ako na homesick. At every Sunday po, lagi po akong nagsisimba. Yan po ang nakapagbibigay sa akin ng ligaya at alis ng homesick. Thank you po and God bless you all.
Yan. To, technology talaga.
Technology talaga, no? Oo.
Kaya siguro sana dapat yung mga yung mga kamag-anak na nandito, sana i-update naman lagi nila yung Facebook, mag-communicate sila kahit sa Facebook para may na-entertain naman din yung kanilang mga kamag-anak.
Mm. Actually, kahit kahit hindi natin direct silang, halimbawa, it's not intentional na hindi mo siya, sila kausapin, yun lang, uh, may update ka sa sarili mo na nakikita nila yon.
Mm.
Na, na, masaya sila, naiibsan yung kanilang uh, lungkot.
Correct, correct. Masaya na-enter na okay, oo nga.
Na nalalaman nila yung update sa mga kamag-anak nila dito sa Pilipinas.
Tot- Totoo yan. So importante so sa mga sa mga sa mga kamag-anak dito, at least mag-post kayo, ma-entertain ninyo yung inyong mga kamag-anak abroad. I-update nyo po sila as if nandyan lang sila sa tabi ninyo, di ba?
Mm. Correct.
Tsaka, paalam lang natin na si Miss, uh, Miss Pamela, who's supposed to be na interviewin natin, eh, nagri-ring lang daw yung phone tapos after that nagbi-busy. So, Pamela, um, we're trying to get in touch with you pero to no avail. So, hopefully, makaya pa rin ni Jackie. Diba?
Yes. Mm-mm.
So,
More comments? Sabi na, ah, sige.
yeah, one last before before we get to commercial.
Alright, sabi naman ni Lizelle Dura, uh, nung una talagang sobrang homesick, nung first to third week, always make myself busy, ayaw ko nang mababakante ang oras ko. Talagang uh, pinilit kong lumaban sa pangungulila ko sa mga magulang dahil sa mga pangarap ko araw at gabi, kahit may ginagawa ay ako, tumatawag po ako sa Panginoon at hinihiling ko na gabayan niya ako lagi sa araw-araw ng gawain. Di po nagtagal, nakasanayan ko na ang buhay O F W hanggang sa naging listener po ako ng Radio Pinoy. Doon nagumpisa ang mga lalo lumakas ang loob ko at tapusin ang mga contract dahil may kakampi na ako at pwedeng malapitan. Maraming dito na nagpapasalamat na, na at least merong mga ganitong programa katulad natin, ano, na na, naka, nakukuhanan nila ng lakas ng loob.
Mm. Mm-mm.
Minsan, hindi man sila mag-ask ng advice, nasas-, nasasabi na rin agad.
Correct.
Di ba?
At saka alam mo yun, um, Eugene, like nung binisita namin yung R P F C, yung Radyo Pinoy Fans Club sa Taiwan, alam mo, natutuwa ako kasi meron silang mga programs na talagang makabuluhan.
O, ano, nagpunta kayo sa Taiwan?
'Di ba?
Mm-hmm.
Sana lahat, halos lahat ng mga ng mga bansa, merong mga organizations na makakatulong talaga sa ating mga O F Ws.
Oo.
Hindi lang sila na para magsaya-saya, pero may value yung mga ginagawa nila. Bumibisita rin sila sa mga may sakit, meron, nagsiselebrate sila ng mga parties, meron silang mga outreach programs.
Mm-hmm.
'Di ba? It's worth living na yung mga ganitong paraan na naka-occupy ng at may value, 'di ba?
Oo, that's, that's correct.
So, kung sino man yung nag-isip ng R P F C at sa mga nagiging pa, um, kapo, uh, uh, mga leaders ng R P F C, yeah.
Yes, I understand sina Pearly yun, ano?
Yes, yes, yun. So, time check muna tayo. It's already ten ten o ten four, ten oh four.
ten oh four. <laughs>
At ang time check is brought to you by E C C. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado. Commercial muna po tayo. And that after, mag, uh, si Singapore na po tayo para sa
Sa Bayang Broadcast.
Sabayang Broadcast.